Are you ready?
Hello, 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 hello. It's me, Habibi Lo. Oh, charing hali. <laughs> Charing lo. Uh, mag-unboxing po tayo sa aking uh, regalo. Niregaluhan po ako ng isa sa anak ng aking alaga. Uh, niregaluhan nila dahil sa sobra ko ng pagod dito. Isang buwan sila nagbabakasyon dito sa bahay ng nanay nila. Ayan, niregaluhan nila ako ng hindi ko alam ng anong laman yan at ako ay nashock. Ito na binuksan ko na, nilabas ko sa aking carton. At hirap na hirap pa talaga ako magbukas niyan. <laughs> Dahil sa sobra ding excited at hindi ko talaga alam kung anong laman niyan. Basta tinanggap ko lang yan sa kanila. Sinabi na sa akin na mayroon kaming regalo para sa'yo, para sa uh, lahat ng aking pamilya. Sabi ng isang anak lang lang yan ng, ng aking alaga. Ibigay sa akin, ganyan. Yan, yung karton na yan. Hmm. Hirap-hirap pa si Maning yan sa pagbukas. Hmm. Hirap-hirap mo lang magbibidyo pa. Hindi nakikita. Ayan, iniikot-ikot pa ni Maning yan. Kasi hindi niya alam kung saan bubuksan. Ayan, abno, abno si Maning paano pagbukas ng malaking karton na yan. <laughs> Iniikot-ikot niya kasi hindi niya alam kung saan ang ano, saan bubuksan <laughs> kasi malaking karton kasi siya. Ayan. Ikot-ikot pa, Ning. Ikot pa. Ayan na siya. Ayan. Naiirita na siya. Tapos sobrang excited na kung anong laman yung karton na yan. Buksan mo pa, Ning. Buksan mo pa na siya, Ning. Nahirapan pa talaga siya. <laughs> Hmm. Ayan, nai-excited na kasi siya niyan. Actually, may kasama ako niyan <laughs> nagbukas niyan. Naka-ano lang siya, naka-on call lang siya. <laughs> Hindi ko na sasabihin kung sino. Ayan. Hindi ko talaga alam niya kung ano talaga ang laman niyan. Basta tinanggap ko lang sinasabi niya, this for you. Oh, ayan na, na-shock na siya. Yung nakita niya kung ano ang laman ng malaking box. Ayan siya, isang set na jewelry, isang kwintas, isang, isang relo. Ayan, isang set, saka isang ano yan siya, may pabango pa yan siya. Ayan o. Oh. Sobrang ex na na-shock siya, nagulat sa ganyang mga regalo. Hindi ko talaga alam na ganyan pala ang ano nila sa akin, na mga na-appreciate nila yung, yung mga pagod ko dito. Na ano talaga, naiiyak na, naiiyak na ako niyan. <laughs> O, tinititigan pa niyan. <laughs> Hindi na ako kapagpaniwala na ganyan, nagbibigyan ako ng aking mga, ang aking mga alaga. Ayan. Isang set na isang kwintas, isang, ayan, pabango siya. Isang pabango. Oh, hindi makapaniwala si Eneng. <laughs> Laki-laki ng carton. Akala ko sapatos lang ang laman niya pala, kwintas. Oh. Mm, isang hikaw, isang singsing, isang pares ng hikaw, tsaka isang singsing. At, at saka yung relo. Ayan. Mm. Ayan ang laman, ang laki-laki ng karton. Akala ko sapatos yung laman. Search pa namin sa Google kasi sa Dera. Akala namin pabango lang. Ayun pala, may set pala dyan sa ano na yan. At saka hindi ko alam kung magkano bilhin niya nila yan. Ayan o. Hindi talaga ako makapagpaniwala talaga niyan. Ganyan talaga nagbibigay sila sa akin. Ayan, yung iba nagbibigay sa akin mga cash. Sa kanya ano. Yan. Isang set na ganyan. O, ayan, ang laman ng karton. Nagulat talaga ako niya, yung laman na yan. Siyempre, happy si Eneng. <laughs> First time nakatanggap sa kanila kasi kasagaran ta kasi sa kanila cash ibibigay sa akin. Ayan, relo. Isang relo.
Hmm, hindi makapaniwala si Ining. <laughs> Naiiyak na yan. Kasi na-shock siya sa nakita niya. Ganun, nakita ko yung isang ano, nakita ko yung isang ganyan. Ayan, sing-sing. Maliit pa yung sing-sing, di pa magkasya sa akin ah. Seven. Seven ang size niyan. Ayan, isang sing-sing. Hindi pa magkasya yan sa akin. Ayan, mm. Ihugot mo na lang. <laughs> Ayan, isang sing-sing. Ay. Ayan siya po. Ah, galing po yan sa mga alaga ko, niregalo sa akin. Kasi sabi niya, you deserve this one. This is for you. This is from my family. Because you, you work is very hard. Pasabi pang ganun sa akin, you deserve this one. Sabi ko, thank you, thank you sa aking mga alaga. Thank you so much, Baba, sa gift mo para sa akin. Ang bait niyo talaga para sa akin. Ayan po ang natatanggap ko. Ayan, from Dera. Baka naman, Dera. <laughs> Ayan lang po. Thank you for watching. Bye-bye.